Hindi totoo ang Holy Trinity dahil wala naman yan sa Bible. Iyan ang akala ng ibang sekta dahil napakaraming Bible verse na nagpapatunay tungkol sa Holy Trinity. Though walang letra por letra na word, pero ang concept nito, napakadaming ebidensya sa Biblia. The word Trinity comes from the Latin word trias or three and unitas or unity, meaning unity of three. Pagiging isa ng tatlong persona o iisang Diyos may tatlong persona, ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya ang Holy Trinity ay hindi nagko-contradict sa Bible verse na sinasabing iisa lamang ang Diyos at wala nang iba. Isaiah chapter 45 verse 5, "Ako ang Panginoon at walang iba, liban sa akin ay walang Diyos." Deuteronomy chapter 6 verse 4, "Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord." Iisa lang talaga ang Diyos, ngunit may tatlong persona. So paano nangyari? Para mas maintindihan, kagaya nitong iisang itlog, kung titingnan mo, iisang itlog lang talaga siya. Pero kung i-reveal mo pala talaga ang katotohanan sa iisang itlog na ito, meron itong tatlong parte, ang eggshell, egg white, at saka egg yolk. Hindi ito magiging buong itlog kung wala ang iba pang bahagi. Ganoon din ang Diyos. Kung i-reveal mo pala ang katotohanan sa iisang Diyos, meron para siyang tatlong persona na involved. Simula pa lang sa paglalang ng mundo, magkakasama na silang tatlo. Hindi pwedeng ang Diyos Ama lang. Kasakasama na niya ang Diyos Anak at Espiritu Santo. Bible verse ba kamo? Juan chapter 1 verse 1 to 3. Nang pasimula ay naroon na ang salita, ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. O di ba? Simula pa lang sa paglalang, kasakasama na ng Ama ang Anak. At sa pamamagitan ng Anak, nalalang tayo. Hindi tayo nalalang kung wala ang Anak. At evidence na kasakasama din ng Ama ang Holy Spirit sa paglalang. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was over the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Napakalinaw, the Spirit of God was hovering. Hindi sinabing God the Father was hovering. Ang Holy Spirit mismo ang gumawa. Magkakasama na silang tatlo mula pa sa simula. Then God said, "Let us make man in our image, after our likeness." Napakalinaw, let us make. Hindi sinabing, "I will make." Ibig sabihin, hindi lang iisang persona ang gumawa ng mundo.
Iisang Diyos na may tatlong persona, ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Iyan ang ibig sabihin ng Holy Trinity. Ang Ama ay Diyos, ang Anak ay Diyos, at ang Holy Spirit ay Diyos dahil iisa sila. Ebidensya na ang Father ay God, "See what love the Father was bestowed on us that we may be called the children of God. Yet so we are." Evidence that the Holy Spirit is God? Kaya't sinabi ni Pedro, "Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Bakit mo naisipang gawin iyon? Hindi ka sa tao nagsinungaling, kundi sa Diyos." Napakalinaw na alam ni Apostol Pablo na ang Holy Spirit ay Diyos din. And finally, evidence na ang Anak ay Diyos din. Nang pasimula ay naroon na ang Salita. Ang Salita ay kasama ng Diyos at ang Salita ay Diyos. Napakalinaw, ang Salita raw ay Diyos. Sa verse 14, naging tao ang Salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Napakalinaw sa Biblia na ang Salita ay Diyos, which is si Jesus Christ. Kaya nga sinabi ng ating Panginoon na, "I am Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last." Dahil creator siya at iisa sila ng Ama, siya ang second person sa Holy Trinity. Silang tatlo, ang tatlong persona na iyan ay iisang Diyos. Bible verses na iisa lang sila. "Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." Hindi sinabi diyang in the names of the Father. Hindi siya plural, singular. In the name. Dahil iisa lang sila. Iisa lang ang Diyos. Pero tatlong persona ang involved. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Si Apostol Pablo mismo ay kinilala ang tatlong persona. Walang pagkakaiba sa antas ng kapangyarihan, ngunit unity in divine action. Ngunit ang tagapagtanggol, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, which is si Jesus Christ, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay. Tatlong persona pa rin ang involved. Another unity in divine action. 1 John chapter 5 verse 7, "For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one." Napakalinaw, Biblia mismo ang nagsabi, iisa lang talaga sila. The Holy Trinity, iisang Diyos pero may tatlong persona. Kaya huwag kang magilty kung kilalanin mong Diyos ang Holy Spirit at ang Panginoong Hesu Kristo dahil bahagi sila ng iisang Diyos. Iyan nga ang gustong i-reveal ng Diyos Ama sa atin, kaya nga niya ipinadala ang kanyang kaisa-isang anak para i-reveal sa atin ang katotohanan na yan. Kaya huwag niyong i-reject ang Holy Trinity dahil lang sa Bible verse na iisa lang ang Diyos. Hindi niyo lang talaga naiintindihan or lubos na iintindihan ang ibig sabihin niyan. Dapat buong mensahe ng Biblia ang tatanggapin natin, hindi yung pipili lang tayo kung ano yung gusto nating paniwalaan.